Taong 2020 kung saan kasagsagan ng total lockdown sa NCR. Kasabay nito ang pagpapatupad ng curfew sa mga naturang lungsod. Sa hindi inaasahang pangyayari, isang babae ang lumabag sa ating pinapatupad na curfew. Tunghayan po natin ang mga pangyayari na ganap noong 2020 sa Batasan Hills. Hello, magandang gabi mga kababayan. Sa pinagsama pong pwersa ng 92 Infantry Battalion, Tanglaw Diwa at ng RSCOM, RSQ Camp Bagong Diwa. Meron po kaming nahuling isang lumabag sa ECQ at napag-alaman po natin na meron po siyang dalang paraphernalia na papakita po namin sa video na ito ang mga pangyayari. Bali, hinintay po natin ang may authority na BPSO, si Ma'am Janet De La Cruz, na siya pong mag-search sa aming subject.
Picturean niyo. Picturean niyo, picturean niyo. Uy, radyo!
O, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang.
Bravo Toto! Tawag ka! Mobile!
Naipo ko!
Sige, ano muna, paki. Tingnan muna.
Hop, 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 hop!
Kailangan makuha yung ano.
Wak, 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 wak.
Ay, po.
Hawakan mo, hawakan mo.
Yung hawak-hawak niya. Ano?
Sir, pasuyo, sir. Responde dito sa area namin, sir. May kaguluhan dito, sir. Naguluhan dito mga pulis na.
May huli ka mo.
Subject ka mo, subject. Ganyan.
Ah, di mo, sir.
Subject to, sir. Subject to. Pakisuyo, sir.
Ayun, hawak ko, sir.
Ang lakas ng loob
Sir, kuha namin itong sanggo.
Buti pumunta sila, sir.
Sir, Sir, Bravo to. Bravo to.
Sabi mo lang po kanina po ito eh.
Sabihin mo.
Sir, pakisuyo.
Makikita sa eksenang ito ang babaeng nakablo na tila ba natatakot at mayroong itinatago.
Kailangan natin buksan para malaman.
May huli!
May subject ka, may
Hindi natin na ano eh.
Nagpupumiglas pa rin ang babaeng nakablong ito na tila ba may gustong gawin. Nagre-request siyang umihi. Sa puntong ito, hindi namin siya pinayagang umihi dahil maaari niyang itapon ang ebidensya na maaari naming makita sa kanyang hawak o sa kanyang katawan.
Yung dala niya, kailangan di tayo makatuwa.
Relax ka lang, ate.
Hindi po ito sa akin eh. Wala lang po.
Hindi sa iyo. Ay, kanino yan?
Ano yan? Ano yan?
Kanino yan dala mo?
Wala po ito laman eh. Pinag-anuhan lang po nila to eh.
Wow, pinag-anuhan.
Para maniwala kami.
Buksan mo.
Po nila Po nila sa wallet ko eh.
Buksan mo.
Wow.
Hindi po ito sa akin.
Ah, hindi sa iyo. Ay, kanino?
Tuturo ko po kung kanino po ito.
Ano ba yan laman yan?
Pinagamitan po nila.
Pinagamitan ng ano?
Pinagamitan.
Itsura pa lang.
Oh.
O sir, bilisan nyo.
Ano yung pinagamitan ng ano yan?
Kilala mo to?
Eh, tabi na.
Ayun lang ha.
Eh, okay na na.
Sir, layo tayo tatango, sir. Darating yung extra namin.
Hindi ko alam eh.
Saan ka?
Diyan lang po.
Saan nga?
Ano daw
Po.
Pwede bang kunin yun?
Hindi na.
Hindi pwedeng
Wag, wag, wag.
Ganun. Hayaan mo sa kanya.
Sige, titingnan nga eh.
Hayaan mo na sa kanya.
Kasama mo lang ha. Babae, wag ka, hindi ka hawak. Babae lang, babae lang. Hindi pwede ako lalaki.
Wala, wala. Wala nang mga hawak eh.
Meron, pero meron.
Meron, kasi eh,
Wala
Wala po laman.
Meron.
Hindi namin alam.
Hindi pa namin nakita. Ayaw niya ano eh.
Siya, pinapaano na siya, iihi daw siya. Kaya nagduda na.
Meron na nakita ko.
Wala pa naman eh.
Sa eksenang ito ay inihintay namin ang taong pwedeng mag-search sa kanya upang malaman kung ano ang laman ng kanyang wallet at ano pa ang naitago niya sa kanyang bahagi ng katawan.
Huwag ka makaktibo kasi ano bakit? Babae.
Eh, ito, i-check siya. I-check muna. Oh, i-search muna siya.
Kayo na po, ma'am. Hindi po namin
Ma'am, na curfew po.
Pa-search, te.
Si Ma'am Janet ano?
Kung anong laman ng dala niya.
Ba tayong bitawan? Ma'am Janet, eh, si Ma'am Janet ano?
Laking gulat namin nang makita namin ang mga kagamitang ito na tila ba kagagamit lamang. Ano yan?
Ay, meron tayong ano.
Oh, ano yan?
Ayun.
Oh.
Ay, yung ano yan, yung tinatawag natin na okay, picture nyo, pwede yan.
Okay.
Pwede evidence yan.
Ano to?
Ayan. Eh, lagay mo dyan, te.
Laksa lang ha.
Ayan pa oh.
Dali lang, dali lang.
Relax ka lang ate.
Relax ka lang. Si Ma'am Janet pala, si Ma'am Janet yan.
Ito sa ano?
Batasan Base ba? Magandang gabi po, over.
Paano?
Good, magandang gabi.
Kaya lang po tayo sir ha, regular po kami.
Ito na po kami. Oscar Kilo lang po area. Alias Pilin, maraming salamat.
Dalawa quarantine pass na.
May pamilya.
Quarantine pass niyo oh.
May pamilya yan.
Taga saan yan?
Short break, permission to break, Batasan.
Nakuha rin sa kanya ang dalawang quarantine pass ID na magkaibang pangalan.
Sir, may parang naririnig ako ng commotion dito, sir. Pa-verify na lang po, sir. Sa banda, sa banda.
Sir, ayun sir.
Sa may ano,
Yun, yung dalawa.
Procnelia.
Item sir ha, item.
Naririnig ko lang. Kasi walang ilaw rito, over.
Meron alis ba?
Ito na item. Ayan, oh.
Nasabi rin ng babaeng ito na yan ay napaggamitan na lang at hindi yan sa kanya. Nasabi rin niya na sasabihin niya kung kanino ang mga gamit na ito.
Sa akin, sabihin ko po kanino po yan. Hindi po yan sa akin.
Kanino? Kay Janet?
Exact location yan.
Sa akin galing yan? Ha?
Kasi fuel yan.
Nagpalag nga ma'am, kaya ano ako.
Bagong gamit siya, no?
Gagamit lang yan ngayon. Yan, oh.
Tapos na pala. Ginamit niya, kaya sinabi niya na hindi na sa kanya.
Batasan Base, Philip Street po.
Ginanon niya, ma'am, dito eh, sa ano niya.
May iniipit sa kanina sa pinaka dito eh.
Dito to kanina.
Dito pumunta to kanina eh.
Ay mo.
May iniipit sa pinakailalim niya dito.
Kita natin dito ang dalawang pirasong lighter, foil na pinaggamitan, dalawang pirasong ID na ginagamit niya para makalabas siya, magkaibang pangalan.
Dyan eh, tingnan mo.
Meron niya, hindi mo lang nakakapa.
Kaya pala iba-iba sinasabi.
Siya din, naghahanap din siya.
Ang pangyayari pong ito ay properly turned over to Batasan Hills arresting officer, Ma'am De La Cruz. Yun mga kababayan, yan po ang latest update natin sa ating duties and responsibility na sana matapos na po itong COVID na pinaglalabanan natin ngayon. Hindi po natin nakikita. Sana matapos na po ito. Thank you so much mga kamangyan. Kung nagustuhan ninyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-subscribe sa Mangyan Public Affairs YouTube channel. At don't forget to hit the bell button for our latest update. Maraming salamat po at stay home para laging happy.